Nakikita na naman natin si Pinkie Pie, ay si Bloody Hill, nang tumilaw pa siya. Ilang oras lang nahulog pa sa, sa kulungan nila at siya ang pinalabas. Okay? Tapos, si Bloody Hill, wala na, lumabas na. Dire-diretso siya. Ito siya, oh. Ito, kita nyo naman sa C C T V, ito siya. Ito, ito siya. Ah, si Pinkie Pie. Ito siya, oh. Ito yung mukhang taing to. Siya to. Lang. Yan. Kita niyo yung mukha na yan? Mukhang tae. Kita niyo yan? So, nandito na ba si Bloody Hill? Ay, hindi pala siya dito. Papakita ko na lang sa iyo, guys, ha? Okay? Okay, guys. C C T V na. Uy, Blue Tie! Blue Tie! Nagulat ako sa'yo, Blue Tie! Blue Tie! Doon si Bloody Hill! <laughs> Blue Tie! Blue Tie! Ito ang sinasabi ko sa inyong manok. Yan siya. Kapag kita niyo yung mukha niya, ayan. Medyo maano siya. Medyo mapungay ang mata. Ma, ma, medyo mapangit lang ng konti, pero mapogi naman siya. Tingnan si Pinkie Pie. C C T V na. Uy, Blue Tie! Blue Tie! Nagulat ako sa'yo, Blue Tie! Blue Tie! Doon si Bloody Hill! <laughs> Blue Tie! Blue Tie!